Hello po mga kalaki, magandang alas singko po ng hapon. Halika na mga kalaki, tutok na rito. Kunin mo na ang mga lucky numbers namin na talaga namang inaabangan mo. Alam ko yan at nagnanais ka na talaga isa ka sa mapapan- mapanalo namin ano, ngayon pong Pebrero. Pero mga kalaki, tandaan mo, pag binigyan kita ng lucky numbers, alagaan mo ng three days bago po natin palitan. Okay, huwag mo po agad bibitawan mga kalaki dahil yung iba, binibitawan agad, naku po, lumalabas na ko, walang nangyayari, sayang. Kaya mga kalaki, kung ikaw po ay uh, makun manunood dito sa vlog namin at nakakita ka ng mga lucky numbers na panood mo, alagaan mo yan ng three days. Okay, so kung ready ka na mga kalaki na kunin ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng hapon, ready na rin po ako mga kalaki na ibigay yan sa'yo. Kaya kunin mo na ang listahan mo, bilisan mo at syempre ilista mo na ang mga lucky numbers natin ngayon pong five P M. Kaya kung ready ka na, eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin ay talaga namang sinusumada natin mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers na ibibigay ko po ngayon pong alas singko ng hapon. Tatlo pong three digit, ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers mga kalaki ang ibibigay namin sa inyo ngayon pong alas singko ng hapon. Kaya tutok na po rito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, legit po yan na lumalabas. Ayan. Nakikita nyo naman po nakakapagpanalo po tayo ng mga numero. Ipinopost po natin yan sa Facebook namin. Hindi po kami tulad ng iba na hindi po pinopost. Kami po, pag gusto ng followers, i-post natin. Pag sila nanalo, i-post natin yan. Para proven po na talaga nakakapagpanalo po tayo mga kalaki. At gusto ko, ngayong hapon na to, ngayong last draw na to, ikaw naman ang susunod na mananalo. Eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Umpisa natin sa five twenty-seven. Yun po yung una. Ang pangalawa po, thirty-one twenty-three. Ayan. At ang pangatlo po, six twenty-eight. At ito naman po ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two six four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number nine one eight. Ayan. At ang pangatlo po, number six zero five. Ayan mga kalaki. At syempre, uh, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine two three six. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa po ay number one zero two four. Ayan. At syempre po ang pangatlo po, number eight three nine zero. Ayan mga kalaki, ang pangatlong four-digit lucky numbers. Nabigay ko na po ang two-digit, ang three-digit at four-digit. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo pag itinayaan nyo po yan sa mga lotto outlet, sa mga suki nyong tindahan mga kalaki. Ano po? At syempre po, aalagaan nyo yan ng three days bago po natin palitan. At sa mga bago po namin followers dyan, kung gusto nyo po kayong uh, uh, makakuha ng mga lucky numbers na libre, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin po. Ayan, na meron pong three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan, check. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron kaming fifty thousand followers. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. At syempre, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong sixteen thousand five hundred followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa mga social media kung saan pwede po kayo mag-request sa mga lucky numbers, humingi ng lucky numbers, magpa-code. At pag nakita kong kayo po ay naka-follow, ah, dapat naka-follow, tapos comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers mga kalaki agad-agad. So ayan mga kalaki ah, good luck po sa inyo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalaki, di ba? Ah, dapat po kung sasali po kayo sa private consultation, dapat po makausap niyo po ako para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po, hindi po ibang tao mga kalaki. Sa private consultation po may membership fee, good for three months naman po yon. three months po kitang bibigyan ng mga lucky numbers na ilalaban mo sa two D, three D, four D, five D, six D, ibang bansa o Pilipinas. Every three days po magpapalit tayo. Try mo, subukan mo. Baka katulad kanila, mapanalo ka namin, di ba? O kaya ikaw na ang susunod na milyonaryo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Huwag nang mag-isip-isip dyan. Dahil legit na nakakapagpanalo po kami. Kaya eto na mga kalaki, tutok na. Itutuloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. Eto na po ang five digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number twenty-six, number thirty-four, number thirty-eight, number thirty-one, at number twenty-three. At eto naman po ang isa pang five digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-seven, number thirty-five, number thirty-nine, number fifteen. Ayan po mga kalaki ang pangalawang five digit lucky numbers. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ito po ay pwede rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ito na ang mga six digit lucky numbers mo, Pilipinas at abroad. Number forty-one, number thirty, number twenty-six, number twenty-eight, number twenty-three, at number five. Ayan po mga kalaki ang una at ang pangalawa po, number thirty-three, number eighteen, number twenty-four, number seventeen, number twenty-two, at number forty-two. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Kumpleto na po yan ngayong alas singko ng hapon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po aalagaan ng lucky numbers namin ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat. Kanina pa po may nagchat-chat dyan, nagpapabati. Ito po kay, ano to?
Kay Anita Legaspi. Anita Legaspi po ng Bayombong. Bayombong Solano. Bayong ano to? Bayombong Nueva Vizcaya. Sa may Solano to ah. Hello po, maraming maraming salamat po sa pamilya Legaspi po sa walang sawang panonood po sa vlog namin. Mananalo, mananalo tayo. At syempre po mga kalaki, sa mga toda po ng mga tricycle driver po, diyan naman po sa may, ayan, sa Sucat Parañaque. Hello po sa inyo sa mga driver dyan sa Sucat Parañaque. Driver, taxi driver, jeepney driver, tricycle driver, saludo po kami sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po. Lalong-lalo na po kay Kuya Ismael. Ayan, Santos, Ismael Santos. Maraming maraming salamat po sa mga katoda mo dyan. Saludo po kami sa inyo. Tayaan nyo na po yan ha. Huwag nyo agad bibitawan. Kapag binitawan nyo yan at lumabas, sayang po. Okay, dito lang po kayo kung saan nagbibigay kami ng mga tips at mga ideas ng mga lucky numbers na gusto nyo. Ilalaban natin yan araw-araw, hindi po tayo susuko. Claim it na ako ang makakapagbigay ng mga lucky numbers na swerte para sa inyo. Good luck!